YouTube channel ko. Guys, punta kami sa ano, dyan lang.
Mount Tapulao.
Oh, Mount Tapulao.
Mount Tapulao yan, oh. Tingnan mo. Ayun, oh, tutukan mo yun, oh, Mount Tapulao yun.
Punta daw sa Mount Tapulao, iakyat yung sasakyan.
Kaso dito lang sa kanan, papuntang Mount Tapulao, ayun, oh.
Ayan ang
Ah.
This way to Mount Tapulao.
Ayan guys, yung papuntang Mount Tapulao. Oh, sa mga gusto mag-hike, papunta dun sa taas, oh.
Bakit dyan, oh?
Oh.
Ano, grabe, paket dyan, oh.
Yun, oh.
Pero ano na, okay na ang daan dyan.
Oh, papunta yan guys dun sa taas.
Mount Tapulao.
Mount Tapulao. Oh.
Mataas na bundok dito kami sa Zambales.
Kaya mong umakyat doon, Nal?
Yan ang mataas na bundok dito sa Zambales.
Yeah. Ito naman yung daan papuntang Bagsit.
Bagsit.
Kaya lang sarado po yung Bagsit ngayon. Bawal munang pumunta. Ah, Kaya hanggang dyan lang kami sa may ano. Hanap kami ng pwesto na maganda-ganda dyan sa baba.
Sa baba.
30.
Yeah.
Yan, sundan mo yung green na ano.
Well,
Ah.
Eh, shout out Marfe Luzong.
Ay,
Ah, anong gusto mong dalhin ko sa'yo? Bato na malalaki o puno?
Labong.
Ah, maraming kawayan.
Ayun no, labong.
Ito may liguan din to dito.
Ay, binuksan na nila. Ito sarado eh.
Binuksan na rin. Oh.
Oh, yan oo. Oh, ah,
Hmm, Nagbukas sila ulit.
pala dyan maligo.
Pero maganda nga daw dun sa pwesto nila.
Oh, doon ang mas maganda doon, oh.
Ano. Uy.
Extra siya makay. Sorry po.
Ma-YouTube ka na!
Hindi mo binidyoan yun.
Nakabidyo nga sa kanya. Nakatapat, nakatapat nga sa kanya.
Naka-video. Ay, bakla.
Bakit?
Ewan ko sa kanya.
Yung aso! Yung aso kasi!
Ano
Uy, may mayroon kang ano ah, magandang kuha ah.
Nakaganyan kasi sa kanya to eh.
Ano yun? Baklang ita yun.
Ang galing.
Nasigaw niya eh.
Ang sigaw niya talagang ano eh.
Baklang ita yun.
Guys, oh, ang ganda.
Ayan.
Ang ganda ng view. Oh. Tamo yan, Marpe. Kung gusto mo dyan, yung malaking bato o yung maliit?
Malaki na.
Ba't kasi hindi siya sumama? Hindi mo sinama.
Ah.
Hindi niya ma-explore yung kanyang coyote.
Didi ka, gutom na ikaw.
Dito na nga.
Ay, may nagugutom.
Mimi.
Oh, may mga puno dito ng kahoy, oh.
Tayo.
Hindi na ano.
Eh.
Doon pa tayo, banda doon. Tayo pa yung
Ay, natumba na ano tong ano.
Pero hindi wala to nung pumunta tayo dito.
Pumunta kami ano.
Siguro pag sobrang laki ng tubig ma, no? Yung mga malalaking bato yan, hindi makita.
Wala akong mahirap na sana yung nailagay nila. Hirap na, hindi pwedeng lahat.
Pero in fairness, ang ganda na dito. Hindi na tulad dati nung
Talagang ano na, kalsada na.
bahay. Oh, four minutes.